Fur parent ka din ba? Pwes huwag mo naman ipagkait sa mga fur babies nyo ang tatlong bagay. Ito ang comfort, protection, and fashion. Madalas o kahit minsan nilalabas mo din ba ang mga doggies nyo? Ang init ng semento, di ba? May feelings din sila kaya malamang nasasaktan din sila kapag nakapaa silang naglalakad sa labas. Bukod pa dyan, for sure madumi pa at posibleng makakuha ng mga sakit-sakit ang mga fur babies natin sa pamamagitan ng mga dumi na yan at mga insekto o garapata na madalas sumisipsip ng dugo nila na nagiging dahilan ng pagkakasakit din. Siyempre, hindi din maiiwasan na dilaan nila yung mga paa nila kaya dapat mapanatili natin na hindi ito madumihan from the outside. Habang maaga pa o bata pa sila, sanayin natin na maging komportable sila magsuot ng sapatos. Tulad nitong aming fur baby na talaga namang sanay na sanay na magsuot ng sapatos and it really helps him a lot for his protection and comfort, and of course, hindi mawawala din ang fashion. Like as in talagang pormado tong fur baby namin every time gagala kami, especially sa mall. Palagi talaga siyang nililingon ng mga tao and palaging sinasabihan ng astig and cute. Manghang-mangha sila kasi naka-shoes pa daw at ang galing naman daw kasi sanay na sanay na kesa nga daw dun sa mga alaga nila na hindi sanay mag-shoes. Anyway, kung may mga alaga din kayong doggies, please try these dog shoes for them for their protection, comfort, and fashion. Nasa yellow basket ko nga pala sa baba kung saan to mabibili. Go push!